Sa gitna ng pulong balitaan sa tanggapan po ng Department of Energy, kaugnay po ng pag-uulat nila sa matatag at maayos na supply ng kuryente noong araw po ng eleksyon, aba, bigla na lamang nakaranas po ng brownout sa gusali. Tumagal ng sampung minuto ang brownout. Paliwanag po ng Energy, uh, Energy Secretary Raphael Lotilla, isolated case lamang po ito. Ganda naman ang timing. <laughs> Anya, nagkaroon daw ng problema sa fuse box at isang building lamang ng kagawaran. <laughs> Natatawa ka.
Ba? Bakit fuse pang gina?
<laughs> Fuse box daw. Dahilan.
Circuit breaker na nga ang usong eh.
Eh, oo nga eh, may fuse box pa.
Bakit may fuse pa?
<laughs> Mariosep naman, oh. Baka luma naman kayo masyado. Na naranasan daw po yung brownout na yan.
This one was uh, isolated. I think our building or this particular room, the powers demand surge from all of your equipment. No? So we will we will take that into account for for next time. No? I think it's more important to look at the more general picture rather than this isolated event.
Fuse box, di baterya pa yata yung fuse box nila pare, hindi na uso yun. Ngayon, di kahon eh.
Baka, baka sa sunod, ano, dikya naman ang dahilan ng brownout ha?
Ha? <laughs>
Uli. Dikya uli. Ha?
Tinig po, the Energy Secretary Raphael Lotilla.